Bumalik na nga ang dating LeBron James sa opensa, kaso may panibagong problema ang team ng Lakers na frustrate itong si Coach Redick. Si Tyler Herro, grabe naman ang ginawa sa team ng Los Angeles Lakers. Itong si Jimmy Butler, tinawanan nga lang sila sa laban. East and West battle tayo ngayong araw, struggling Los Angeles Lakers at Miami Heat tapatan ngayon. Well, start na agad tayo the first quarter, LeBron atake agad sa loob for a layup, tapos ganda pa ng fadeaway move dito. Kaso panay turnovers nga ang Lakers dito sa umpisa na tinake advantage ng Miami Heat. Napatimeout tuloy agad itong si Coach Redick. And after the timeout, abay ang Lakers defense biglang nawala at parang tinamad nga biglang maglaro kaya biglang lumobo sa fourteen points ang lamang dito ng home team. Grabe pang poster dunk dito ni Bam. Nagtulungan pa itong si D'Angelo Russell at Rui Hachimura para nga tapyasin sa kalahati ang lamang sa kanila. Tumulong si LeBron pagbalik niya sa court, pero down pa rin sila by eight points after twelve minutes. thirty-four to twenty-six ang ating score at dahil nga yan sa bad defense na kanilang nilaro sa buong quarter, tinawanan na nga lang din sila ni Jimmy Butler. Hindi makapaniwala sa bad defense na kanilang ang nilalaro. Second quarter natin, abay tuloy-tuloy lang ang magandang paglalaro dito ng Miami Heat. Tapos itong si LeBron bumawi nga ng one hand dunk niya. At talagang todo kayod na nga rin siya dito, single-handedly na binabalik ang Lakers sa laban. Panay atake sa loob ang ginagawa niya kaya napilitan mapatimeout si Coach Po dyan. Pero ang tight defense nga dito ng Miami Heat ay talagang nagpahirap sa Lakers offense. Samahan pa ng pag-upo ni LeBron sa bench, disaster nangyari sa Lakers. Parang nakalimutan nga ng kanilang player na maglaro ng basketball. Kaya naman twenty-one points ang biggest lead dito ng Miami Heat in the second quarter na naging seventeen points sa pagtatapos ng ating second quarter, sixty-nine to fifty-two. LeBron James may eighteen points na agad after two quarters. Si Bam Adebayo sa kabilang team may fourteen points naman. At pagpasok ng ating third quarter, pati Lakers announcer nagagalit na rin asan daw ang depensa sa play na ito. At parang sa umpisa pa lang ng quarter, sumuko na ang Lakers team dito. Bumalik na nga ang dating LeBron sa opensa. Pero ang problema naman nila ay depensa, ang energy ng kanilang mga players at ang opensa ng mga teammates na ito nga ni LeBron James. Balik sa twenty-one points ang Heat lead. Frustrated nga itong si Coach Redick sa pinapakitang effort ng kanyang team sa laban. At nagpatuloy nga ang embarrassing effort ng team ng Los Angeles Lakers mga idol this third quarter. Si Tyler Herro ginawa lang silang praktisan ng kanyang three-point shooting. Talaga nga namang uminit dito nga sa bad Lakers defense. Lumamang na sila by thirty-three points sa pagtatapos ang ating quarter, one oh five to seventy-two. At pagpasok ng ating fourth quarter ay walang pagbabago nga sa effort ng team ng Los Angeles Lakers sa depensa. At di na nga talaga makakapaniwala ang mga game announcer, ang Lakers game announcer sa kanilang nakikitang depensa ng team ng Los Angeles Lakers, kung saan ang Miami Heat ay easy points nga ang nakukuha dito all throughout the game. At talaga nga namang very embarrassing ang naging performance daw ng team ng Los Angeles Lakers, and basically ni-raise na nga nila ang white flag kahit na maraming minutong natitira pa sa labang ito. Sayang nga ang magandang offensive game muli ni LeBron, abay walang kasamang Lakers effort na pinakita.